Kaya naman makayanan kahit pa nahihirapan, kahit ako'y dumaraan, pag natuyo na ang luha, parang nahihirapan ang iyong kandila, ibigay wala. Di ba pangako mo nung una, tiwala'y iingatan, baka naman sa susunod na habang buhay. Di talaga inasahan magkagulo, magkabulatan tahanan. Pinagpaguran, saan na napunta? Hindi mo pangako.
Susunod na habang
Pag tinatanong ako kung sino ang first love ko, si John ang sinasabi ko. Dahil si John ang una kong minahal at sigurado ako. At alam ko sa puso ko, siya rin ang huli kong mamahal. Alam niyo, may pauso to si John eh, na kapag tumitingala ka daw sa langit at nag-wish ka, matutupad daw yun. Pag tumitingala ako sa langit, dati yung wini-wish ko, sana maging masaya si John. Kasi ayoko nakikita malungkot siya. Pero ngayon parang naiba. Ang wish ko, sana hindi na ako maging malungkot para maging masaya siya. At sana araw-araw dyan, maramdaman mo na mahal na mahal na mahal, mahal kita. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit bata pa lang pinagtagpo na tayo. Dahil hindi pala tayo sabay tatanda. Sabi mo sa akin magtiwala ako. Han, ang hirap naman magtiwala. Pero promise ko, magtitiwala ako. Walang katapusan ang pag-ibig na totoo.
Ikaw pa rin ang pipiliin kong mahalin sa susunod na habang buhay.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.
This is my fight song.